Alam ko na magkakaitsahan na ng dungis yan eh. Talagang magkakaroon ng uh, putikan. Kaya umiiwas na ako sa ganyan eh.
O, pero
Iba naman kasi, iba naman kasi yung, uh, iba naman yung uh, pinag-uusapan dyan. So, umiiwas na talaga ako sa mga ganyang uh, usapin. Kung minsan, masyadong madugo, galit na galit na yung uh, isa't isa. Hindi pwede talagang uh, pumagitna. Mas maigi, umiiwas na lamang.
ito pong patuloy na investigasyon sa Quadcom, ukol pa rin pi- po dito sa confidential funds ni uh, V P Sara. Ano pong ah, komento nyo dito?
Ah, yung sa Quadcom, hindi natin na uh, dapat uh, uh, talikuran na marami silang uh, ebidensya na nakalkal na at uh, nabunyag sa publiko. Ang akin kasi, hindi ako masyadong hat na hat sa investigasyon kasi ang gusto ko, may prosecution na kagad. Kung kakasuhan, di parusahan na, di tapos na. Eh ang problema sa amin, sa Kongreso at saka sa Senado, hindi naman nauuwi sa kaso. Ang sa amin, in aid of legislation. So para sa akin, kung may sapat na na ebidensya, eh maraming marami nang naungkat, abay ipain na yan, ihain na yan sa korte para once and for all, maparusahan na talaga yung may sala.
Opo, ma'am, akin naliliwanagan, ano, yung iba yung Quadcom dito po sa Good Government Committee investigation. Sa Good Government Committee, yun po yung kay V P Sara dito po sa Intelligence Fund. Sa Quadcom po, yung War on Drugs at E J case. Ano pong inyong tinutukoy doon?
Ah, pareho. Sa lahat ng sandali, sa lahat ng pagkakataon, kapag may investigasyon, alam natin yung investigasyon, ang tutumbukin lang ng Senate at ng Kongreso, iisa, di ba?
Mm-hmm.
Iisa in aid of legislation. Babaguhin yung batas. Yung sa Quadcom, yung tungkol sa drugs, kung uh, ano ang uuwian natin, imo-modernize ba, babalikan ba natin yung P N P modernization para mas maging uh, mahigpit yung I A S, para talagang uh, autonomous siya at parusahan ng uh, sapat yung mga tiwalag at mga skalawag na mga pulis. Or yun ang legislation na nakikita ko, hindi ko pa, pa alam kung ano yung legislation na tinutumbok nila. Pero yung uh, hearing ng hearing na parang walang uuwian, eh ako tinatamad ako sa ganyan eh. Masipag ako sa iba't ibang hearing.
Mm-hmm.
Ka. Pero kung walang uuwian, sa palagay ko, pwede ba kasuhan na natin yan once and for all para maparusahan na yung mga yan?
Opo, opo. Alam po namin.
In both cases, ano? In both cases, ang sabi nga nung iba, hindi daw in aid of uh, legislation, di ba? Sinasabi in aid of re-election, of election.
Hindi ko naman sinasabi yun. Ang akin lamang, eh, dapat maliwanag sa atin na in aid of legislation. Ano ba ang gusto natin baguhin sa batas? Ano ba ang dapat amyendahan?
Opo, ah, Madam Chair, ah, bagamat ito po naman ay ah, hahantong kung sakasakaling magkakatotoo sa Senado, ayoko pong pangunahan yung bagay na yon. Sa punto lang po na ano ang basa ninyo sa pangkalahatan pong sitwasyon sa bayan kung itutuloy nga ng ilan yung paghahain po ng impeachment complaint laban kay V P Sara?
Ah, sa palagay ko, ang ah, impeachment, very speculative pa siya, no? Kasi mahirap pa hulaan kung anong mangyayari.
Mm-hmm.
Pero um, maingat masyado din sa sa Senado, ah, yung ah, ating mga senador. In fairness, talagang ah, pakikinggan nila ng maigi yan. So, hindi basta-bastang lulusot yan sa Senado. Sa palagay ko, magkakaroon naman ng sapat na hearing. At ah, para sa akin, ah, ang impeachment dapat hinay-hinay talaga. Dahan-dahan tayo dyan kasi um, very political yan. Tapos election year pa, eh, maraming ambisyoso. Alam na natin yan. Kaya dapat mahinahon tayo dyan at saka dapat last resort talaga.
Okay. Ma'am, ah, kayo ho ba'y magiging miyembro ulit ng BICAM sa budget?
Ah, yan ang balita kasi lahat kami, eh, mga vice chairman, hawak ko yung D S W D at hawak ko rin yung budget ng COMELEC, parehong napaka-kontrobersyal kasi kung tutuusin, nung nakaraang taon, nalusutan kami.
Mm. Okay. Okay.
Nalusutan kami lahat sa BICAM. Yung sa COMELEC, nalusutan kami dun sa P I. Hindi namin alam na bigla palang may chacha at magkakaroon ng ah, People's Initiative, eh biglang sumulpot na lamang pagkatapos ng BICAM.
Mm. Mm.
Ganon din yung mahiwagang AKAP na kailanman hindi naman prinopose ng presidente at hindi naman hiningi ng D S W D, biglang sumulpot na naman sa budget ng ah, katapusan ng BICAM.
Mm. Yun.
Kaya nanawagan ako at nagsulat nga ako kay ah, Chairman uh, Grace pati kay S P G.
Mm. Mm-hmm.
Sinabi ko sa kanila, pwede ba? Pwede ba yung BICAM natin? Wag naman photo op lang. Gawin naman natin yung BICAM na puspusan at yung mga major, alam ko naman na hindi naman pwede. Alam mo naman yung budget, diba, ten, kakapal-kapal nun, hindi mo naman pwedeng one by one.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh at least yung mga major, yung mga major uh, changes, pag-usapan naman natin ng maayos.
So, meron pa pong AKAP ngayon? Ah, inaasahan po ninyo na meron pa ring AKAP sa twenty twenty-five uh, G A A?
Eto nga, eto nga yung nakakatawa. Dito ang tuwa kami, natanggap namin yung ah, ah, budget ng Pangulo, yung budget ng Pangulo, liwa-liwanag, yung N E P, ano, di dumating.
Mm-hmm.
Tinitingnan kaagad. Sabi ko, as asa na yung mga AKAP, yung mga insertion na hindi ko kilala na billion-billion, twenty-six billion yun eh.
Mm.
Sabi, ay wala, wala, ay wala palang problema. Abay, uh, nung dumating sa amin yung transmitted version ng House, meron na namang AKAP. Kaya ang dami-daming insertion ng AKAP, tapos lumobo rin yung A I C. Sabi ko, teka, teka, pwede bang pag-usapan to? Ayoko makipag-away, hindi ako makikipagbunuan. Ako'y uh, pasimuno niya nung time ng COVID. Sabi ko, bigyan natin ng cash outright ang tao kasi hirap.
Mm. Mm. Mm.
Pero pumasok na naman itong AKAP. Nagulat na naman ako. Sabi ko, hindi priority ito ng presidente. Wala sa budget niya.
Mm. And sa N E P, oo.
At saka, at saka kailanman hindi hiningi ng D S W D. Bakit sumulpot na naman to? Kaya, yun nga, pag-uusapan dapat sa BICAM. Kaya humihingi ako ng tawad sa aking chairman at saka sa S P.
Mm.
Pwede ba this time magdebate naman tayong konti?
Okay. Sige, so may A K A pa rin yung version po ng House. Kayo po, kung kayo ang tatanungin sa inyo po kasing...
thirty-nine billion, lumaki pa eh. Lumaki pa yung AKAP ngayon eh, thirty-nine B eh.
Yes, yes ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, kung kayo po na siyang sponsor ng D S W D sa mataas na kapulungan, kayo mismo po ayaw nito. No?
Well, hindi, hindi ko siya maintindihan eh. Kasi mismo yung D S W D secretary, si Rex Gatchalian, sabi ko, um, program ba ninyo yan? O hindi ba natin palawakin na lang yung four P's kasi may maayos na listahan? Hindi ba pwede natin palakihin na lang yung, yung uh, iba't ibang tulong natin, Kalahi Seeds para magkaroon ng kabuhayan, ng sustainable livelihood, ng educational assistance, yung bagong food stamp program, bagong-bago lang, bigyan natin ng pera.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At least may guidelines yun. Ang problema sa AKAP, hindi namin alam kanino ibibigay. Tapos ang uh, suspetsa ng marami na pupolitika kasi pati barangay kapitan, pati opisyal, nakapila daw. Eh hindi maganda yun. Dapat ang uh, bigyan dyan yung nangangailangan.
Okay. Opo, sige po ma'am. So ma'am, dito po sa inyong uh, pan- panawagan na magkaroon talaga ng uh, diskusyon sa BICAM, kayo ba'y naniniwala din po na ang dapat ang BICAM ay ginagawa hindi po sa pribadong establishment, kung hindi, kundi man po sa Senado o sa lower house, kasi hindi naman nagkukulang kayo ng siguro ng silid dyan.
<laughs> Tama. Ah, kami nagkukulang ng silid sa Senado kasi naka naka-upa lang kami dito sa G S I S.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero marami ng kwarto ngayon eh sa P I C C may kwarto.
Mm-hmm.
Marami namang kwarto pambira. Ang akin kasi, ang nangyayari, kasi unmanageable nga yung budget kung isa-isahin na, hindi naman pwede talaga himayin, ano? Pero yung major, kapag twenty-six billion, forty billion, ano laking halaga? Siguro naman kailangan pag-usapan. Eto, naghihirap tayo. Eto sa baha. Eh ayuda, okay naman magbigay ng ayuda sa baha, pero hindi ba dapat magkaroon ng solusyon na permanente ay may solusyon sa flood control.
Mm-hmm.
Yan na ang tumbukin natin, hindi lamang yung pila ng pila, naglilimos yung tao. Naawa ako eh, paulit-ulit eh. Hindi naman tamad ang Pilipino, naghahanap ng hanap buhay yan eh. Paano maghahanap buhay yan kung ang inaasahan na lamang eh ayuda, hindi maayos-ayos yung flood control?
So, uh, who will decide kung saan dapat ganapin po ang Bicameral Conference Committee sa pambansang budget?
Well, uh, sa ngayon, ang mga chairman siguro, sina Zaldy Co sa House, pagkatapos si Grace Poe sa amin sa Senate, tapos si S P at uh, si Speaker. Uh, yan ang uh, panawagan ko eh, na wag sana yung sinasabing micro bicam na iilan lang ang uh, nag-uusap, sana ipaliwanag naman sa amin kasi pag nagkaputukan, katulad nitong AKAP, kapag nagkagulo at nagprotesta yung tao sa People's Initiative, kami namang ibang senador at congressman ang nananagot.
Mm-hmm.
Kaya dapat kaya namin pangin-, panindigan, pangatawanan yung laman ng budget. Eh nagugulanta na lang kami, andyan na yung budget, ilalagay yung e-signature namin eh. Yung pala, iba na yung laman. Ako, walang ganyanan.
O sige po, so muli kaming tatawag sa inyo, ma'am.